What's up, mga ka-idol, no? For today's video ay maglilitson ako ng pork belly. Dahil ito ang unang beses na magluluto ako ng ganitong ulam, ay sisiguruhin natin na matapos na ito hanggang sa dulo.
Kasi maraming nagsulti sa akin na hindi daw sayon ang maglitson, lalo na kung wala kang kasama. Pero hindi ko na problema yan dahil kung magkalisod ako, mga ka-idol, pwede ko naman natin yung sugbahin para hindi na ako mahago. So ayun, magsimula na tayo, mga ka-idol, baka abutin tayo ng ulan. Nilagyan ko na rin ng paminta para magmukhang makinis ang ating pork belly, mga ka-idol. Siyempre, asin na pangpalasa ay hindi natin pwedeng kalimutan. At siyempre, isunod na natin ang mga lamas na pampabango at lalagyan din natin ng ginisa mix na pangpasarap. Kailangan kumpleto ang mga sangkap na ilalagay natin sa ating lechon belly, mga ka-idol, para magmukha itong masarap. At ang huling sangkap nating ilalagay, mga ka-idol, ay tanglad na nagtataglay ng katas at bango ng ating pork belly. At natapos na tayo dito, mga ka-idol, at kailangan na natin tuhugin ang ating lechon belly. Sa simula ay naglibog ako kung paano ikakapit ang karne sa kawayan. Dito ko napagtanto na mga kailangan pa pala natin itong tahiin para kumapit ng mahigpit. Ang problema ay wala tayong gamit ang pangtahi. Diskartehin na lang natin ito, mga ka-idol, kung paano ipakapit. At dito na nga sinubukan ko kung paano ito tahiin. At dito ko naisip, nagahi pala ang panit ng baboy. Sa pagkakataong ito ay kailangan ko nang humingi ng tulong kasi di ko ito kakayanin mag-isa dahil sa pagtahi pa lang ay naglisod na ako dahil nga wala tayong pangtahi.
At kailangan ko nang gumamit ng kutsilyo na mabusutan lamang ang panit ng baboy. Dahil dito, dalawa na kaming nagdiskarte, matuloy lamang ang pagluto ng pork belly natin. At sa pagkakataong ito, mukhang nabunog na ang ating pork belly sa kakatusok. Hindi ito hadlang para hindi natin ito ipagpatuloy.
Sa pagkakataong ito ay mukhang malapit na nating matapos ang pagtahi. Nahirapan tayo kasi nga wala tayong gamit kaya tinusok-tusok ko na lang ng aking kamay para lamang mabutasan at matahi na ang karne natin.
At dito na nga sinubukan na naming buuhin at pakapitin sa kawayan ang belly natin para sa ganoon ay atin nang masugdan ang paglitson. Ay kasi nga halos isang oras na tayong nakipagbagbogan sa pork na ito. At dahil ginamitan na natin ng lakas ay talaga namang walang sinimulan na hindi pwedeng tapusin. Sa paglipas ng isang oras ay ito nabuo na natin ang pork belly natin. Nakakapit na din ito ng mahigpit sa kawayan natin para sumabay ito sa pag-ikot ng kawayan. At siyempre habang busy tayo sa kakakatay ng pork belly natin ay siguruhin nating nakahanda na ang ating panggatong para sa ganun ay igo na lang sa pagtakang ang ating pork belly na tuluyan na natin itong mahain. At siyempre naman sa kakaantay natin ay siguradong gutom na ang bisita na hindi naman imbitado.
Diri kaya, oh.
At habang ako ay nagtuyok ng maliit na litson natin, ay napapansin ko na unti-unting dumarami ang tao sa bahay. Diyos ko Lord, wag naman. Sakto lang 'to para pamilya. Baka naman hindi tayo makakain nito, mga ka-idol. At hindi nga ako nagkamali. Kung nakikita niyo ang nakikita ko, ay mukhang nag-aantay lang ng pagkakataon para lumusob. Sa halos 3 oras ay ito na ang lechon belly natin, mga ka-idol. Mukhang mapapadami tayo dito. Napakaganda ng resulta at sobrang crispy.